Hello, hello everyone! Welcome back to our channel! <laughs> This is Eden, yours truly. For tonight's vlog, excited po akong ipakita sa inyo kung gaano na po kalaki ang ating mga alagang second parity po ni Mama Twinkle. At ipapakita ko rin po sa inyo dahil alam ko ang iba sa inyo ay na-miss na sila na makita. Ayan, nag-iingay na. At si Mama Twinkle, alam ko sa inyo ay may mga tagahanga din ng aking Mama Twinkle. Kaya ito po, ipapakita ko na rin po si Mama Twinkle. Ang gabi nga <laughs> guys, eto na sila. Ito po ay pangatlong pagpapakain natin for the day. Nabanggit ko sa dating video na pinapakain po natin sila ng gabi. Yung ikatatlong pakain natin, which is around 7 p.m. Para ubos na ubos po nilang pagkain talaga. Ayan. At hindi na po sila halos magkasya sa kanilang maliit na kulungan. Kaya hindi naman po talaga natin ma-maximize ang kanilang laki. Dahil nga po, maliit po ang kanilang kulungan, unfortunately. Naman po ang ating Mama Twinkle. Ayan, malaki na po ang kanyang tiyan. At sa ngayon po talaga dito sa Bicol, dito sa Cam Norte in particular, araw-araw pong umuulan. Kaya ang dami pong lamok ngayon. At yun ay nakakaloka. Nakakaloka. Ayan, papakainin po muna natin. Yes, sila po ay hindi na kasya. Ayan, <laughs> hindi na po kasya, kawawa naman. Kaya nga po, ang mangyayari, ayan, nagkakagulo talaga. <laughs> Very good. At of course po, mamaya na natin sila at nagkakagulo pa. Si Mama Twinkle po ay kumain na po yan kanina pa, kaya lang ay binibigyan din po natin siya ng konti bago magpakain. Dahil yan po ay magwawala pag di mo yan binigyan. Ito naman po ang ating anim na nagkakagulo at yun nga pong si Double Dutch. Ayan. <laughs> Kawawa naman. Usual po, nasa likod na naman po si Mama Twinkle. Nasa likod ko na naman, nagsisilip-silip. <laughs> Ayan. At kinukulit-kulit po ang aking likod. Ayan po ang ating Mama Twinkle. At siya po ay November 17 po ang kanyang due date para sa kanyang third parity. Ayan, napakalaki na po niya. <laughs> Laki na ni Mama Twinkle, nakakaloka. At gusto na naman niyang kumain. Mamaya ka na, Mama Twinkle, tapos ka nang kumain. <laughs> Malapit na po talaga siyang manganak.
Very, very soon. So, tonight is October 22nd, Sunday. Time check is 7 p.m. At sa November 17, ang kanyang due date. Ayan, kitang-kita na po at ng daming yan, gumagalaw-galaw po ang kanyang tiyan. Malikot po talaga ang tiyan niya. <laughs> So, loobin po yan ay maging maayos po muli ang kanyang panganganak. At kung natatandaan po ninyo dun sa video na kung kailan siya ay binarakuhan ulit. Talagang, sorry for the word, but that's the right word. Ikatatlong araw po yan ng pagkakawalay niya ay nagsagad po agad. Kaya po si Mama Twinkle ay napakabilis po niyang mabuntis. Ayan, napakabilis po niyang mabuntis. So, kailangan po talaga namin na ibenta po itong anim na ito ng mas maaga. Dahil po, kailangan po nating malinisan ng maayos itong space na ito para po may prepare natin ang panganganak ni Mama Twinkle. So, at least 2 weeks na bakante itong pig pen na ito, itong space na ito. Para sigurado po tayong malinis at walang bakteryang makukuha ang mga bagong magiging anak ni Mama Twinkle. So, yan na po sila ngayon. Ika 4 months po nila mula po nang sila ay ipanganak. So, ika 4 months and 1 day po to be exact. At kumbaga po, kung bumili tayo ng biik, yan naman po ay ika 3 buwan at isang araw ng pag-aalaga as fatteners. Ayan po. So, ganyan na po sila kalalaki ngayon. Actually, hindi pa po sila talaga sobrang laki. Kaso nga lang po talaga, like what I've said before, hindi natin ma-maximize yung laki nila because of a very limited space. So, may maiiwan at may maiiwan po talaga. Pero nakakatuwa naman po kahit ganyan po. Eh, makikita pa rin naman po yung laki nila. But, there is a big problem here in Camarines Norte. Kasi nga po, nauso yung usapan or usaping may ASF daw po ang Cam Norte, which I'm not really sure kung gaano katotoo kasi may mga nabalitaan naman po tayo na yung iba po talaga hindi naman ASF. It's because of heat stroke po. So, yung sobrang init po nung time na yun, doon nagkakamatayan yung mga baboy. At nung time na June, July po na walang tubig dito sa amin, pahirapan, yung talagang umiiyak kami dito dahil wala pong tulo ng tubig ang Prime Water. And luckily, sa ngayon naman po ay bumawi naman na po sila.
So, meron na pong tubig na tulo sa gripo. Medyo maganda-ganda po. Pero nawawala-wala pa rin paminsan-minsan. Pero hindi na po katulad nung dati na talagang few days bago dumating. So, sa gabi dumadating na rin o kaya sa hapon. Or minsan after mga 2 p.m. dumarating na yung water. Nagkakaroon na ng tulo yung gripo. Pero nagpagawa nga po tayo ng bugsok, which is a very big help. Kahit mawala ng tubig, anytime pwede natin silang malinisan. Pasintabi po sa mga kumakain sa oras na ito dahil po si Oyi po ay nagdumi. Yan, si Oyi po. Yan po, si Oyi po ay isa yan sa mga nabansot. Kung naalala nyo po, yung mga nagkaroon ng problema sa kuko. Ayan, iyan po yan. Si Oyi, saka ito po yung isa. Si Alo. Oo, nakabawi naman po. Pero hindi pa rin po sila ganong kalalaki kung tutuusin. Pero ito pong isang to ay medyo kabawi. Magaling po kasi yung humigop ng sabaw. Ito naman pong isang ito ay si Jinky. At si The Girl. Nasa kanto doon. Si Double Dutch yung nandun. At sa mga nagtatanong po kung ilang kilo sa isang araw ang pinapakain, 10.5 lang po ang pinapakain natin sa kanila. Unfortunately, gustuhin man nating dagdagan pa. Eh, ang mahal po talaga kasi ng feed sa ngayon, unang-una. Budgeted po ang ating pakain sa kanila. At saka, hindi nga ma-maximize dahil nga po sa space. Yun ang pinaka-problem natin. Hindi natin ma-maximize because of the space. And, yun nga po ang isang problema dito sa Camarines Norte dahil dun sa ASF na sinasabi nilang kumalat or kumakalat. Hindi ko sure kung hanggang ngayon meron pa rin sa ibang lugar. We are just lucky enough na hindi po tayo naapektuhan dito sa area natin. At dahil po doon, binabarat po <laughs> ng mga buyers, pasintabi po, <laughs> binabarat po ng mga buyers ang ating mga fatteners. I think 130 or 120 ang live weight po, ang per kilo ng live weight. And we are hoping by end of this month, sana man lang mag 150, 140, 150 po sana. Kahit hindi na yung sinasabi nilang pinasa nilang ordinansa na 170 ang kilo. At Ang balita nga po, syempre pag November and December, magkukulang ang production ng karneng baboy sa buong bansa. But still, wala pong boses ang mga hog raisers, ang mga backyard farmers. Sana magkaroon ng pagbabago sa mga darating na araw dahil we are targeting last week of October to put them in the market. Pero yun nga po, hindi natin alam. Baka ang mangyari nito, bawi na naman. <laughs> Bawi lang sa feeds. So, grower po, hindi na kami magbibigay ng finisher. Unfortunately, wala nang budget. So, grower na lang sila. And sa mga nagtatanong po kung anong pinapakain namin kay Twinkle, sa ngayon, naka-grower din po siya. <laughs> Maglalactating po yan kapag 110 days na po siya na nagbubuntis. Onwards hanggang sa due date niya. So, ilalactating po yan. At hindi na po kami nagtuturok sa kanila ng mga vitamins. Mula nung after first month nila, unang buwan ng pagkawalay nila, hindi na kami nagtuturok. Ang binibigay na lang po namin sa kanila, hinahalo sa pagkain, sa panghuling pakain namin, which is gabi nga po, ay ang Vitamin Pro. So, Vitamin Pro po ang hinahalo namin sa kanilang pagkain. So, may guide naman po kung gaano karami yung ibibigay. May pwedeng-pwede pong basahin. Ang binibili po namin ay yung malalaki na, yung nasa lalagyan na plastic bottle. Para medyo tipid po. Bali, 500 plus. Pero sa Lazada lang madalas nabibili. Kasi walang stocks ang mga store po ng mga bilihan dyan sa Labo kaya sa Vinzons. Walang mga puro nasa sachet lang. So, ganyan na nga po sila. And may mga friends tayo na nagsasuggest nga para makatipid daw is maghalo na lang, mag-formulate ng pakain. Kaya lang, may advantage po yan and disadvantage. Unang-una, kung hindi ka talaga marunong na gumawa nun. Pangalawa, time consuming. Pangatlo, yung food handling ng mga kung saan ka kukuha nun. Medyo hassle yun. Unlike po yung advantage ng premium na feeds, andun na lahat and syempre may quality control yung production nun. So, safe ang ating mga alaga sa kung ano man pwede nila makuha ang sakit. Diba? Saka, ano yun eh, kumbaga napag-aralan nila. So, Hindi po tayo <laughs> expert pa sa ganung bagay. At isa pa po sa mga pasintabi po, <laughs> si Alo ay nagdudumi. Isa pa po sa ating binibigay sa kanila ay syempre ang mga gulay sa paligid like talbos ng kamote, ayan, kangkong, madre de agua. Magtatanim po tayo mas marami pa doon. Para po meron po tayong pa-snack sa kanila sa umaga. After ng first meal nila ng 6 a.m., bigyan natin sila ng talbos ng kamote or kangkong or madre de agua, yung dahon nun, around 9:30, 10 o'clock ng umaga. After nilang mag-shower. So, favorite po nila yan. At kung may mga saging-saging na natitira, pinapakain din. At yan po si Double Dutch. Napakabait niyan. Ayan po yung pinakamaliit na 1 kilo lang na lumabas. Pero dahil nga po matakaw po siya, kita nyo naman, matakaw po yan. <laughs> Yan ay nakahabol sa laki ng mga kapatid niya. So, nakakatuwa naman din po sila kasi hindi naman po sila nagkasakit. Yun ang isa sa mga importanteng bagay. At sabi ko nga po, ang importante po sa pag-aalaga unang-una ay dapat malinis po ang kanilang kulungan. At pasintabi pong muli dahil si Double Dutch naman ang nagdudumi sa oras na ito. <laughs> Ayan. At hanggang dyan na muna po ang ating update sa ating second parity ni Mama Twinkle. At syempre po si Mama Twinkle <laughs> din. Ang susunod po nating update sa inyo, loobin yan ay sa araw ng pagbebenta at sa araw po ng panganganak din ni Mama Twinkle. So, i-share po natin yan muli. At yun nga po, sa ngayong araw na ito, ika 4 months and 1 day na nila mula nang ipanganak. So, that means, kung sa fattener ay 3 months na po <laughs> natin silang inaalagaan. So, sa lahat po ng hindi pa nagsusubscribe dito sa ating channel, pwede po kayo mag-subscribe, like, and share. And comment po ninyo kung ano ang gusto ninyong itanong or kung may gusto kayong isuggest. At kung may mga nalalaman po kayo na magkano yung live weight sa inyong lugar, pwede rin po ninyong i-share yan sa akin para naman po aware ako sa nangyayari sa ibang panig ng bansa. At kung saan man makarating itong video na ito, ingatan nawa po kayong lahat. Samahan nawa po tayong palagi at maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat po! See you soon! Bye! <laughs> Peace out!